Alam mo si Dar Darvin sa...
Ayan na, talo to. Walang allowance.
Di ba si Darvin Ham, men?
Uy!
Men. Di ba si Darvin Ham tumawag sa atin sa Lakers?
Oo.
Kasi kailangan daw kami ni Elmer kasi talo daw lagi ang ano, Lakers eh.
Lakers.
Eh sabi na, tinawagan ako ni Darvin Ham.
Uy, pasok na daw.
Ito yung kay Uncle Pre.
Inoy, punta ka dito sa sa U S, mag laro ka.
Tumawag nga kay Inoy yun eh. Sabi, Inoy, kailangan namin ng liyap ni ano, Mercury Drug.
Kailangan.
Kay Uncle, kay Uncle.
Eh,
<clears throat> Eh, Noy, kailangan ng baliw dito, Noy. Halika.
sa sabi ko, no.
Hindi ka akin yan. Ba't lagi kita lagay dito?
No, Darvin Ham, no.
Ang pilumin ko tuloy yung ulo mo.
I'm very
Sige.
Eh, Noy, kailangan ng baliw. Halika na.
Darvin Ham, no. I'm playmaking.
Aim, aim. <laughs>
Playmaking today.
Hindi, ano dati?
Today!
Ano dati?
Today, today! Today!
Kaya mo natin eh. Sige na.
Ayaw mo na.
Ah, ayaw mo na, ayaw mo na.
Kayo talaga.
Mahirap kayo mag-English. <laughs>
Sanete, gago po.
Tayo mo lang.
Asa to di?
Nakita ko nga lang sa ano yun eh, sa sa lagayan ng damit eh, ng disco eh.
Parang na di.
Pwede mag-ayos doon, boss?
Pwede.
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 Pwede. Basta pwede. Pwede, pero di pwede.
Okay guys.
Ulo to pag natalo. Bulutan ko talaga yung mga bulbul mo.
Mag-ano na tayo guys kasi mag-meeting na kami guys. Isa pa. Guys, si parang Ricky guys. Ito guys. Yan.
Tangina na to ah.
Yung mga kasama ko na mga
Huli niyo ako ah.
Laki-laki ng katawan, binubulag.
Wala si Ekin, na-scam ako ah.
Okay na ba? Kompleto na kayo?
Yes sir. Yes. Yes boss. Boss, walang aircon boss.
Mag-uniforme ka, magpakitang ano ka.
Oy, mag-uniforme ka, wag kang ano ha.
Pero mo, init na init.
Binuksan, binuksan mo na ang aircon, oh.
Hindi yan, pinagbit pinagbitingan natin yan, kailangan ng uniforme.
Ulit ka.
Pre ka nga.